Isang masakit na real talk ang pinakawalan ni WBO World Super Welterweight Champion Undefeated Knockout Artist Tim Tszyu sa mga kasalukuyang kapwa boksingero. Bukod sa iwasan ng iwasan ng mga boksingero ngayon, idagdag pa natin ang kawalan ng aktibidad kung saan nga daw ang mga boksingero ngayon ay isang beses na lang lumaban kada taon. Tapos ang kasunod, 2 taong bakasyon. Heto po ang mismong sinabi ni Tim Tszyu, basahin natin, mga amigos. "There are no old school boxers left these days. Modern boxers are a bunch of pussies. They fight once a year and then take a 2-year vacation. I'm the only one who fights properly. Being active is very important. I'm ready to fight with any opponent and hurt him in the ring." Yan po ang sabi ni Tim Tszyu sa panayam sa kanya ng boxing scene. Isang magandang halimbawa na nga po sa tinutukoy ni Tim Tszyu, mga amigo, sa mga boksingerong pili ng pili ng kalaban at kulang na kulang sa activity at mas madalas pang magbakasyon ay walang iba kundi ang kanya makakasagupa sa March 30, ang former Unified World Welterweight Champion na si Keith One Time Thurman. Mayroon din kasing history si Thurman ng pagiging cherry picker. Matatanda ang hindi nito nilabanan si Errol Spence noong papasikat pa lang si Spence at siya ang kampiyon. Iniwasan din ni Thurman si Terence Crawford noon sa pagpapataas masyado ng kanyang presyo kung saan humihingi ito ng $10 million. Samantalang $2.5 million lang naman ang ibinayad kay Thurman noong labanan niya si Manny Pacquiao. Ikalawa, si Thurman din ay madalang lumaban. Sa katunayan, sa nakalipas na 6 na taon, tatlong beses lang itong lumaban. Pang-apat pa lang yung paparating niyang laban kay Tim Tszyu. Sa iba pang balita, mga amigos, sagupaan ng dalawang pound for pound sa Super Flyweight Division. Juan Francisco Estrada ang kasalukuyang WBC World Super Flyweight Champion kontra sa dating WBC World Super Flyweight Champion at kasalukuyang Unified World Flyweight Champion na si Jesse Bam Rodriguez. Target daw pong ganapin sa June 29, Phoenix, Arizona, hatid ng DAZN. Si Juan Francisco Estrada na may kartadang 44 wins, 3 losses with 28 knockouts, bagamat wala na siya sa top 10 ng pound for pound ngayon, pero matagal po itong umupo sa listahan ng pound for pound ng The Ring. Sa kabilang banda, Jesse Bam Rodriguez may kartadang 19 wins, no losses, no draws with 12 knockouts, kasalukuyan nakaupo bilang pang-10 sa listahan ng pound for pound rankings ng The Ring Magazine. At heto pa, mga amigos, ang posibleng maging co-main event daw po ng sagupaang Juan Francisco Estrada at Jesse Bam Rodriguez ay ang sagupaan ng dalawang former world champion na sina Sunny Edwards at Adrian Curiel ng Mexico. Pero sakaling hindi naman po magmaterialize ang Sunny Edwards versus Adrian Curiel, bukas daw umano sa paikipagtuos kay Sunny Edwards ang kasalukuyang IBF World Light Flyweight Champion na si Sivenathi Nontshinga. Pero yun daw po ay kapag kanyang tinalo ang ating kababayan na si Christian Araneta sa kanyang mandatory title defense.